Nagbabalik po ang programang Usapang Tol at Senator Tol. Nasa linya na po ng ating komunikasyon si Comelec Chairman George Erwin Garcia. Good morning po, Chairman.
Magandang umaga po, Sir Tol, at magandang umaga rin po, Ma'am Cecil, sa mga kababayan natin. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga, Commissioner. Maaga na naman tayo. So siguro ngayon lang ang ito, is diretso na yung tanong namin kasi konti na rin lang ang oras. Simula na ng filing sa BARMM. So paano po ito? Kasi may mga nababalita na balak i-postpone, pero paano po ang implikasyon nito sa preparasyon ninyo?
Sir Sentol, kami po ay galing kahapon sa Maguindanao. Tayo po ay nagsumaksi sa unang araw ng filing ng Certificate of Candidacy. Tuloy-tuloy po kami sa ating pong filing at sa paghahanda natin para po sa 2025 Bangsamoro Parliamentary Election. At kahapon po madami na rin nag-file ng mga kababayan natin, hindi lamang sa Maguindanao, kung hindi po kahit sa Tawi-Tawi, sa Basilan, sa Lanao del Sur at doon po sa SGA, wala pa naman po nagpa-file kahapon.
Mhm.
Alam na po naman natin, Sir Tol at Ma'am Cecil, talagang may legal issues po na hinaharap ang Commission on Elections.
Mhm.
Yan po ay patungkol siyempre doon sa dating 63 barangays, ngayon ay 8 municipalities. Pagkatapos yung pong issue rin ng kung talaga bang pwede kami magpahalal ng 73 lamang, ganun ang nakalagay sa organic law.
Mhm.
Kasama na rin po ang election code ng Bangsamoro ay 80 dapat ang miyembro ng parlamento, subalit natanggal nga po ang Sulu dahil sa naging desisyon ng Korte Suprema.
Mhm.
At siyempre madami pa pong ibang legal issue na kaakibat po dito sa pagkukonduct ng Bangsamoro Parliamentary Elections.
Paano po yun, Commissioner? Doon sa 63 na yon na gustong maging munisipyo rin yung iba, gusto magkaroon ng lalawigan, may nag-file po ba mayor doon?
Meron na pong mga nag-file ng mga mayors po, ang wala lang po talaga, hindi sila makakaboto in the meantime para sa governor, at siyempre wala rin po silang kongresista. Meron po silang member ng parliament na isa na inassign sa kanila po doon sa mismong Act of Parliament. Subalit siyempre po wala pa rin talaga sila ay madideprive, madidisenfranchise sila sa posisyon ng governor at saka po sentol sa congressman.
Mhm.
Napakahirap yun. Ha? Kasi, pero magkakaroon ng mayor. Mayor without a province. So saan probinsya sila naka-attach?
<laughs> Yun nga po, Sentol, dahil ngayon ang tawag nila doon ay Special Geographic Area. Hindi po sila kabilang sa kahit na anong probinsya sapagkat siyempre po para magkaroon ng probinsya sila, kinakailangan i-amend yung mismong batas na nag-create ng isang probinsya, Sir Tol.
Ah.
And
Oh,
Mhm.
dahil po dyan, talagang kakailanganin kahit maaaring hindi sila mag-comply sa population requirement, pero tatandaan po ng mga kababayan natin, meron na pong dalawang maliit na
contiguous.
Mhm.
lugar na naging probinsya, katulad po ng Biliran at katulad din po ng Dinagat Island.
Correct.
At yan po ay binigyan din po ng status sa pagiging special provinces.
Mhm.
Pero ano po yun, Chairman? Contiguous yun. Eh. Ito, isla-isla, hiwa-hiwalay itong laktaw-laktaw itong mga munisipyong ito. Itong mga 63 barangays na ito.
Tama po.
Napakahirap nito, Cecil. So, ay balik ko sa tanong ko kanina, naririnig niyo na yung ugong-ugong na baka i-reset itong Itong BARMM election.
Oo. Iurong.
So anong epekto po nito sa preparasyon ninyo kung handang-handa na lahat?
Kami naman po, Sentol at Ma'am Cecil, kung sakasakali, kami po will always defer to the wisdom of Congress, of the legislature. Talaga pong nakita rin natin valid yung mga legal issue na pwedeng ma-raise tungkol nga po dyan sa eleksyon sa Bangsamoro. Pero yung paghahanda po namin tuloy-tuloy pa rin po sapagkat syempre ang atin naman pong Bangsamoro parliamentary election ay nakasama nung
Tuloy.
Mhm.
national and local elections. Kumbaga sa ano, nakaangkas siya dun eh, dun sa
Aha.
Opo.
Bangsamoro, yung Bangsamoro parliamentary election sa national and local election. So technically po, wala naman po magbabago rin sa paghahanda natin. Yun lang magiging problema siguro later kung hindi yan magiging maliwanag kaagad, yung pag-iimprenta po namin ng balota sapagkat sa
Mhm.
Correct.
Bangsamoro po, yung mga kababayan po natin ay dalawang balota po ang gagamitin.
Yun.
Isa sa national and local at isang balota para sa parliamentary elections naman po.
Hmm.
Correct. Ito pong natanggal na, di natanggal po ang Sulu. Meron silang 7 members of parliament sa BTA.
70.
Saan naman po mapupunta yung kanilang mga kinatawan? Saan i-recognize yun?
Yun po yung talagang kinakailangan pag-usapan sa ating pong palagay. Mukhang yun yung content nung naipile po na panukalang batas dyan po sa Senado, sapagkat kinakailangan talaga po, Sentol, Ma'am Cecil, na i-distribute yung 7 sa mga natitirang mga probinsya. At yan po ay kakailanganin na ang mag-distribute dyan ay ang mismong parlamento. And at the same time, kung talaga magkikreate ng probinsya ang Kongreso, or at the same time, kinakailangan bang i-amend ang Organic Act na nagkikreate ng Bangsamoro sapagkat 80 ang nakalagay na mga miyembro po ng parlamento din po doon.
Mhm. Mhm.
Hindi naman po yung parliament na lang ang may karapatan siguro na mag-create ng bagong probinsya. Pwede bang ganon, Chairman?
Meron po tayong desisyon ng Korte Suprema sa kaso ng SEMA versus the Commission on Election na kung saan dineklara po na unconstitutional yung pagkikreate ng ARMM dati na Autonomous Region in Muslim Mindanao ng probinsya ng Shariff Kabunsuan, sapagkat ang sabi ng Korte Suprema, only the Congress of the Philippines can create a province, sapagkat automatically daw po pag kinreate ang probinsya ay merong isang legislative district and only Congress can create a legislative district po.
Correct. Ayun. Ito yung aabangan natin.
Medyo masalimuot.
Pero mahaba-haba ito, Chairman, kasi baka may umakyat na naman sa Supreme Court, na dumating na tayo ng buwan ng Enero, may mag-file sa Supreme Court kung ano man.
Aha. Mhm.
So, naku, mahaba-haba ito, Chairman. But tama po yung ginagawa nyo. Magprepara muna dahil yun naman sa sitwasyon ngayon, yung pa ho yung legal, tuloy-tuloy lang ang paghahanda ng COMELEC. And congratulations on that effort, Mr.
Ay, salamat po.
Chairman.
Salamat po. Again, yan po mga kababayan natin sa Bangsamoro, November 4 to 9 po ang filing ng Certificates of Candidacy natin.
Yes.
Kasama rin po yung manifestation of intent to participate ng mga regional political parties. Sa kasalukuyan po, Sentol at Ma'am Cecil, meron po tayong 10 na accredited na regional political parties na magpa-participate. Tatandaan po ng lahat.
Mhm.
Sa 80 members po, 73 na ngayon na members ng parliament, ang 40 po doon ay mga representante o nominees ng mga political parties. And therefore, kung sino yung regional political party na nakuha ng 4%, automatically kanya yung 40 na membro ng parlamento.
Ang hindi nakakaligtaan minsan, eh, yung mga indigenous communities natin, may mga kinatawan din dyan sila sa parliament, Chairman, di po ba?
Apo, meron po tayong 8 na hindi po ihahalal. Sila po ay pipiliin ng mga tinatawag na sectoral assemblies. At yung pong 8 na yan ay kinakailangan magpulong sila upang piliin nila sino ang kanilang magiging representante sa parlamento. Sa 2028 elections naman po, yung mismong miyembro ng sectoral groups ay ihahalal na, hindi na po by assembly.
Okay.
Ayun, ako, ang dami talagang
Masalimuot.
dapat paggawin at malawakang information campaign ito, Chairman.
Mhm.
So maraming salamat, Chairman, sa pagkakataon.
Yes.
Cecil, may tanong ka pa kay Chairman?
Oho, sige po. Sa susunod na pagkakataon, Sentol, tayo ay magtatanong kay kasi puspusan na rin yung ginagawang preparasyon eh para dun sa regular elections ng COMELEC.
Tama po, Ma'am Cecil Sentol.
Mhm.
Opo.
Maraming salamat po, Chairman George Garcia ng Commission on Elections. Napakabilis po ng oras.
Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo.